Bingwit lang pala talaga. Ah!
Okay, good size.
Napakasarap ng isda na to mga idolo. Bisugo. Ah! Nilalamig ako bro.
Ano?
Nilalamig na ako.
Hindi ba tayo?
Hindi! Putik na yan.
Fighting!
Nandito na tayo. Kaya lamigin. Nararamdaman mo na din?
Oo. Alam mo, pinaplano ko talaga kagabi ko pa mag-ano ng kape.
Ha?
Kape.
Oo nga eh.
Sabi ko, putik, baka hindi naman uulan. Kasi nakita ko sa windy, hindi naman siya ulan.
Mukhang ginuguyo tayo ng windy up ah.
Wala, hindi niya malaman. Tabangan pa ng sabiki. Ay, wow. ADK champion. Champion to?
Oh. Dali na naman. <laughs> Mukhang kailangan bantayan, brother. Bisugo na naman yan. Tapos yung mahuhuli natin, diretso natin ng konsignasyon. Tapos dumiretso tayo ng Jollibee. <laughs>
Bagsak ano?
Kasama mo ko. Hindi ka masisiro. <laughs>
Hindi ko na bisugo, wait lang.
Oh. Oh, quality to ah. Kung malalagot.
Malaban?
Ha?
Malaban?
Oo, mabigat eh. Baka bako ko dito. Ha?
Ha?
Bako ko yata ito.
Okay na?
Ha?
Okay na yung camera mo?
Oo.
Okay yan.
Bagaong. Buntis na bagaong mga idolo. Oh.
Pero baka sa'yo na rin tayo.
Ha? Pag bagaong nahuli nyo mga idolo, hawakan nyo sa may hasang. Kung wala kayong plier.
Huwag mo lang tumatawa ng gilid yan dahil
Ito, napakasakit makatusok na yung mga yan. Kaya kailangan gilid lang mga idolo.
1-0, 2-0, 3-0, 4-0, 5-0.
Ay, naku, wala pa.
Yun lang.
Ano sa gusot, no?
Ha?
Ano sa gusot? Ay, hindi.
Isa. Dalawa. Tatlo. Shout out kay Angelo Takel. Bigitang Ugog. <laughs> Tanggal mo muna yung sangog. Ano, natanggal pa tuloy.
Ano na ito?
Ha? Aba.
Woo!
Aba. Pwede. <laughs> May laban-laban. May pagmamalaki yung Barangay Townsite at Barangay Lucanin.
Ano yung ating ano?
Plahes. Saan yung plahes? Nadali din. Medyo mabigat din to ah. Hmm? Bumabayok din mga idolo. Ah, aba, bagaong na naman to.
Makuha ko naman this time.
Ha? Sabit yata eh.
Ha?
Sabit yata dyan eh.
Hindi, dito pa ito nilalagay. Ano?
Oh. Ay, bangot-ngot. Ah. Saan yun? Lumuwa na. Lumuwa na yung mata ng bako ko. <laughs> Lumuwa na yung mata, nakakawa. Ay, papa.
Okay pa tayo.
Lumuwa yung mata.
Ay, putragis naman bro.
Bakit?
Lumulupot sa ano.
Ang dami pa naman yan. Ang dami pa naman nahuli. Tala, tala, hintay mo ko. Ano? Ang dami pa naman. Isa. Dalawa. Hindi naman natin kailangan. Hindi naman natin pwedeng hindi gamitin yung palalad. Kaya pa.
Kaya pa to.
Dami oh. Bugal-bugal yung ugog natin ka. Putik pre.
Sayang.
Maayos pa ba to?
Nakaligid pa naman.
Pinagtagal mo kasi eh. Kasalanan mo eh. <laughs> Kasalanan pa din.
Ito mo yun.
Ayusin mo yun. Ito.
Nakaligid ng ubog na to.
Gawa ni parang Pogi yan eh. Legit na legit talaga eh. Aba.
Buksan mo bro.
Putik, nagkasabay-sabay na. <laughs> Tatlo. Ha? Hindi ka na to eh. Hahatakin mo, hindi ka pa na ano. Ha? Dalawa. Kung sa dito meron din yan. Bagaong to.
Wow, yan ang gusto kong ride.
Ha?
Ang laban yan ah.
Quality.
Nice!
<laughs> Ruby Snapper. <laughs> Ruby Snapper. Oh guys, nakahuli tayo Ruby Snapper. Tignan nyo naman yung hook na gamit ko.
Dami talaga yun dito bro.
Labas yung dila oh.
Maraming ganyan dito.
So kapag ganito mga idolo, nabigla yung pagkakaano niyan. Kailangan mong tusukan yung pusod niya para lumawa yung ano niya. Pero nandiyan na yan. Okay, unlimited ang ulan dito sa bayan ng Mariveles. Kanina pa nag-uulan mga idolo. Kanina pa ako lamig na lamig hanggang sa namamanhid na yung katawan ko.
Ayo Jesse, baka naman.
Tignan niyo yung daliri ko. <laughs> Takte. Panalo. I love Mariveles. Bawi tayo. Maraming maraming salamat kay pare dahil sa nag-ugog tsaka sa hipon, sa nagbigay ng hipon, sa nag-sponsor. Maraming maraming salamat. Alright mga idol, kita-kita na lang tayo mamaya doon.
Kita-kita sa finals.
Kita-kita na lang tayo sa finals.